Magandang umaga, guys. May titingnan ako dito na kalan, guys. Itong kalan na ito, guys, ay bigay lang to sa amin pero parang bago pa siya. Nakatabi lang ito kasi may kalan pa naman kaming ginagamit kaya nakatabi lang ito. Kaso nga lang, guys, yung kaibigan ko kasi na tinutulungan ay gusto daw niya magtinda-tinda ng mga pangmerienda ba, mga turon, banana cue. Ngayon ipapahiram ko na lang muna ito, guys, para kumita siya. Pati yung gatong wala rin siya, kinuha ko na lang siya kay Bombay para makapagtinda-tinda siya, guys, kasi ano, yung anak niyang bagong pasok ay hindi na nakapasok sa trabaho. Kaya ang naisip ko ay ano, tulungan ko na lang siya na mabigyan ng puhunan sa pagtitinda ng merienda. Ayan, para makabayad siya ng unti-unti sa amin. Sabi ko sa kanya, huling tulong ko na ito sa kanya kasi talagang suko na ako, guys. Kaso nga lang naisip ko, paano siya makakabayad sa akin kung hindi ko siya tutulungan dito sa ano, para makapagtinda siya. Kaya sabi ko, huling tulong ko na to sa kanya. Sabi ko sa kanya ay ano, sana seryosohin niya yung pagtitinda kasi huling tulong ko na ito sa kanya. Mukhang bago pa itong kalan na ito, guys. One burner lang. One burner lang siya. Binigay ito ng kumpare namin. Yung nagbigay sa amin ng ano, yung nagbigay sa amin ng mga kay dami-daming kasirola, kaldero. Pahiram ko na lang muna ito sa kanya, guys. Parang hindi pa ata nagamit ito. Hindi pa siya nagamit, guys, kasi ano pa. Meron pa siyang nakadikit na plastic sa ano. Hindi pa nga nagamit ito, guys. Baka pabayaran ko na lang din ito sa kanya kasi bago pa ito, oh. Pabayaran ko na lang sa kanya ito. Tapos kinuha ko na lang siya kay Bombay na ano, ng tangke na may laman na. Kaya pati puhunan na lang ang kailangan. Ayan guys, bago pa nga. Ayan oh, may nakabalot pang kulay blue sa kanyang ano oh, sa katawan ng gasol. Bago pa, hindi pa nagamit, guys. Ang problema ko, baka malaman ng asawa ko kung nasaan na ito. Hindi ko alam kung ano yung sasabihin ko. Bago pa pala ito. Balak ko, ito na lang ang gagamitin ko, guys, kasi itong kalan na ginagamit ko, ang hina ng apoy. Tapos ibigay ko na lang sa kanya yung pinaglumaan ko. Para hindi hanapin ng asawa ko. Ito na lang pala gamitin ko, guys, kasi bago pa siya. Sabi kasi ng asawa ko nagamit na raw isang beses. Eh bakit may balat pa siya, guys, oh. Ayan, para hindi ako hanapan ng asawa ko kung nasaan yung kalan. Ito na lang gagamitin ko, guys. Tapos yung pinaglumaan ko, bigay ko na lang sa ano ko, sa kaibigan kong tinutulungan. Sana wag niyo ako i-bash, guys, kasi tinodo-todo ko na yung tulong, guys, kasi pag hindi ko ginawa ito, matagal pa kami mababayaran. Eh kung magtinda-tinda siya, kahit paano kung may kita siya, mabigyan na lang kami ng araw-araw na, o kaya mag-ipon siya araw-araw ng 50 para makabayad siya sa amin. Kaya sana wag niyo ako i-bash, guys.
Ayan, papakabit ko to mamaya. Papakabit ko to mamaya sa asawa ko kasi baka bukas pwede na siya magtinda. Baka dadating na yung order namin kay Bombay. Men, hindi pa pala nagamit tong kalan. Ibigay niya. Kaya ayan guys, yun na lang ang ano ko guys na ano. Gamit ito na lang yung amin tapos yung pinaglumaan ko, yun na lang yung ibibigay ko sa kanya. Ayun, bagong-bago pa guys, binigay na sa amin. Naglipat kasi sila ng bahay nun tapos lahat ng hindi nila ginagamit ay binigay na nila. Kaya ayan oh. Ang swerte, ang swerte, ang swerte guys kasi.
Itong price din ma. Sa harapan.
Ano sa harapan mo?
Doon flat. 4, 6. Yung mga price ng driver. Patang sidecar. 6, 8.
Ano? Utang? Ayan guys, magluluto ako ngayon ng adobong manok. Ayan, nakaready na yung aking lulutuin. Lulutuin ko na lang yan. Ayan, bawang, sibuyas, at saka manok.
Ayan guys, luto na yung aking adobo guys. Ayan guys, kain tayo guys. Ito yung ulam ko guys, yung niluto ko kaninang adobong manok. Ayan, kain tayo guys. Ayan guys, hanggang dito na lang itong aking video guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.